Ayan, ganda guys. Oh. Isa lily. Lily. Ang lalaki. <laughs> Ang lalaki ng bulaklak. Diba ang ganda? Ito lily. Ayan. Lalaki siya guys. Dito sa may gate yan. Sa may gate nakatanim. Laki na. Taba. Taba-taba na. Okay. Yan. Meron dyan yan sa ano. Meron din dito. Ang cute siya. Ang cute ano. Labas tayo. Tingnan natin kung meron pa ulit. Ito pa guys. Oh. Ang dami na naman. Dito yan sa labas na ng gate namin. Ayan. Sa labas ng gate. Ito, ayan. Ito yung sa gate namin. Sa labas ng gate. Yan yung sasakyan namin. Ito naman. Ayun, yung mga bulaklak dito guys. Oh. Diba? Ayan. Yan sa may gate namin yan. Ayan, gate. Ang ganda ng pag-ano ng gate. Kasi nakahilera talaga sila. Nagiging gate pa dito. Trim-trim lang. Trim-trim lang talaga. Okay, bye.